Balikan ko lang po ito. Ganito daw kabastos ang mga D D S dahil nga doon sa uh, Sinulog Festival. Sa venue, nung pumasok na sina Attorney Chel, Risa Hontiveros, Bam Aquino, abay isinama, kasama rin daw doon sa grupo nila si uh, Sharon Cuneta at si Kiko Pangilinan. Wala tayong confirmation tungkol dyan. Pero yun nga, inulan daw sila ng batikos. May sumisigaw na Duterte, Duterte. Attorney, ito yun, no? I- meron pang sumisigaw or nagbubu kuno. Wala naman tayong narinig na gano'n, na nagbu. Alright? So, ganyan daw kabastos ang mga D D S. Alam po ito. Okay? Alam po ito ng mga Duterte. Sa tingin ko, ito ay pakawala. Sadya na alam nila na pupunta itong sina Senator Risa Hontiveros. Nagpadala dyan ng mga diehard para sumigaw ng Duterte. Kung talagang totoong naandyan at sumisigaw sila. Pwede rin naman na edited nga itong video na ito na may, may maririnig kang Duterte. Kasi kung tutuusin, kung titignan niyo po, wala namang, wala naman, isa lang, oh, nakita ko na tumaas ang kamay at Duterte ko, no? Pero kung makikita niyo, mukhang wala silang mga kasama. Talagang ito ay pakawala lang nitong mga Duterte supporters. At sigurado tayo, alam yan ng mga Duterte. Matagal nang gawain niya yan. Matagal nang gawain nila yan. Sa mga event na pupuntahan halimbawa ng kanilang mga kalaban, tatanim yan ng mga diehard na magsisigaw ng Duterte, Duterte. Ganun po kalala ang sitwasyon. Ganun po, um, katibay ang sikmura netong mga diehard. Pero totoo, totoo na sobrang, uh, sukdulan ang kanilang kabastusan. Pero wag natin gayahin yung kanilang kabastusan. Katulad nga ng nangyari noong Setyembre twenty twenty-four, mainit namang sinalubong itong si Sara Duterte sa Peñafrancia Festival sa, sa Naga City. Um, pwedeng sabihin, sige, sinalubong siya ng ma- matiwasay, di ba? Hindi siya binastos sa madalit salita. Pero hindi naman siguro ganun kainit dahil kung nakikita niyo, wala halos pumapansin sa kanya. Pero yun nga, ang maganda, hindi binastos. Dahil hindi naman talaga bastos ang karamihan dyan sa Naga or lahat dyan sa Naga. Hmm. So alam niyo na. Alam niyo na kung sino ang totoong mga bastos, diba? Mga mababang ka- kalidad. Na andyan ka sa event na yan tapos magsisigaw ka. I, I don't think so. Dahil ang mga naandyan, karamihan ay mga karamihan ay mga da, mga mga uh, tourist para manood ng event. So ito ay dapat paimbestigahan kasi etong ganitong basurang ugali ay reflection ng Cebu. So dapat talagang imbestigahan ito. Sino ba yung nagsisigaw ng Duterte? Hmm. Ang inisip ng mga kababayan natin kung totoo man ito, ganyan ang mga Cebuano, bastos. Pero ang totoo, karamihan sa event na yan ay hindi, hindi, hindi Cebuano. Galing sa iba't ibang lupalop ng ating bansa, kahit sa ibang bansa yung iba. Hmm. Good luck!